Nagkalat ang kung sino-sino mga ahensya ang nagsipasukan para maningil ng mga intelihensya pa bawat pinuno nila. Mayroon niyang M C A T, meron niyang D T S, marami pang iba.
Sa mga sa nakaupo ngayon, wala pang pumunta at
At uh,
Po
wala pang
naniniwala ako
agad sila ng
tulong na
na kung sakaling
hakbang na
nakarating sa
mapapalitan,
hindi po
amin.
mawawala ang lahat ng
Kahit man lang
naaayon.
mga
sana ipaabot na kanila na
Ang nangyari po is
connection dito sa
susuportahan namin sila sa
para
Kalakang Maynila.
laban.
pong nagkakaroon po
Hindi natin may pagmamalaki
At uh,
ng
Suportahan ko kayo sa laban.
hinihingi ko ng
sa ibang bansa.
Wala.
paumanhin sa inyo kung
parang
Hanggang ngayon, ang taong
dahil hindi
Ang mga
personalan na parang
nakakapita sa hospital pa rin.
Muslim ay diskriminadong
Wala. Wala.
political ano na lang po
Wala.
diskriminado.
eh. Kasi parang,
As in wala.
Walang kaboses-boses.
eh, ano naman po ilalaban namin yung mga maliliit.
Ako po si Marigold L. Pacheco, twelve years old. Ako po ay nag-aaral sa Antonio Regidor Elementary School. Nasa ika-anim na baitang na po ako. Naalala ko po, nung grade three pa ako, masayang masaya po ako at nagaganahang pumasok dahil binibigyan pa po kami ni Mayor Lito Atienza ng libreng bag, sapatos, uniform, ballpen, at siya pa po mismo nagbibigay ng bigas sa amin. Nawala na po si Mayor Lito Atienza at napalitan na ni Mayor Lim, parang wala na po kaming ganang pumasok sa eskwelahan. Tsaka may pinangako din po siya sa amin na one fifty na allowance na ibibigay niya sa amin na pambili ng uniform. Pero na, dalawang taon na po yun, hindi pa rin po nabibigay sa amin. Ang pinagtataka ko lang, bakit pa kami pinapirma ng tatlong papel na bibigyan daw kami ng one fifty na pambili ng aming uniform. Pero hanggang ngayon, hindi pa pa rin po namin natanggap yun. Saan naman po kaya napunta yun?
Yun ang gusto nila, na kung kami mga mababa, dito lang. Sila yung mga nasa taas, sila lang ang mga dapat nasa taas. Parang ganun ang nangyayari.
Eh sa ngayon po, ang mga pedicab ay masyadong nahihirapan dahil sa sobrang daming mga humuhuli.
Ngayon ang panahon ni Mayor Lim, huli rito, huli ron. Walang ginawa ang kanyang mga tuta. Malaki pinagkaiba ng pwesto ngayon kaysa nung araw.
Uh, ako po ay isang pedicab driver. Uh, sa ngayon po eh, medyo Nahihirapan po kaming mga pedicab, kaya po ngayon, meron pong gustong tanggalin po yung aming terminal dito. Ang sa amin lang naman po sana eh, wag naman po nilang patayin yung hanap buhay naming mga maliliit. Dahil hindi naman po kami lumalabag sa mga alituntunin nitong lugar na to. Halos lahat naman po ng tao, kami po ang tinatawag. In case po ng mga emergency, may baha, may sunog. Tapos sa isang iglap, pinadalan ho agad kami ng M T R O at binatak po yung mga sidecar namin iba. Parang personalan na, tsaka parang political ano na lang po eh. Kasi parang, eh, ano naman po ilalaban namin yung mga pedicab driver.
Ang nangako si Lim, wala naman. Ilang taon na ako, dito na ako tumanda. Wala akong natanggap. Na buwan-buwan, wala. Kahit singko. Wala akong natanggap na ano ni Lim.
Uh, hinihingi ko ng paumanhin, paumanhin sa inyo kung bakit hindi ako nagpapakilala at nagpapakita sa kamerang ito. Ako ay lehitimong vendor, taga Maynila. At uh, may takot na kung saan ang administrasyon ngayon ay mapaghiganti at kinakabahan ako na baka sakali ako'y buweltahan kanyang uh, kalyado. Kaya sana pagpaumanhin ninyo, pero ipapatunayan ko sa inyo, may M C A T, D P S at uh, mga hawkers na kahit sabihin mong walang permit, may kinukolektang depende twenty bawat isang pwesto, pati na yung mga ambulant vendor, sinisingil nila. Pero saan napupunta yon? Sasabihin niya noon ni Mayor Lim, nung time na, na ano siya tumatakbo, hindi niya kailangan ng boto ng Maynila, ano mga vendors. Ang kailangan niya, mga malalaking negosyante na magbibigay ng suporta sa kanya na malaki ang pera. Talagang ginulo nila ang sistema ng patakaran ng mga manininda. Kung kailan umaaraw, mahal na araw, sobrang init, El Nino, naghahanap buhay kami. Tapos patatanggal nila yung payong. Asan ang puso't isipan nila para sabihin mo, may awa sila sa manininda? Saan sila lalapit? Lalapitan ba nila ngayon ang administrasyon ni Mayor Lim para hinga ng tulong? Sasabihin nila, bumalik ka sa ganito, pumunta ka sa ganito. Bagong hospital, kinakailangan mo na referral bago ka makapasok. Kinakailangan mo na dumaan ka sa City Hall para humingi ka ng referral. At hindi ka makakapasok basta-basta nang sabihin mo magpapagamot ka, bibili pa pa-opera ka, or bibili ka ng gamot, saan mo kukunin to? Sa'yo rin.
Ako po si Diona Rosa Puya. Ako po ang common law wife ni uh, Kagawad Toski Martinez na nabaril noong February twenty-one sa kanto ng fourth at fifth Street ng Pabi Subdivision, Paco, Manila. Uh, pagkatapos niyang nabaril, tumakbo kami sa hospital ng Manila. Ngayon, imbis emergency, emergency dapat, ang pagkakaalam ko, operating room na diretso ang tao pag emergency. Pumirma pa ako, for mi-, ilang minuto yun, nasa baba kami bago nadala sa surgery. Pagdating namin sa surgery, nangangailangan agad ako ng one thousand eight hundred piso na para panggamot, kung ano-ano pang binibili. Tap-, pagkatapos February twenty-two, tumatakbo-takbo ako sa labas dahil may binibili akong mga gamot, itong mga resibo na to. Mga resibo ng gamot na aking binibili, na pinapabili ng hospital ng Maynila sa akin. Iniwan ko ang aking asawa, walang nagbabantay.